Ito yung isa sa pinakamalaking project na nakita ko para sa flood control. Yan. Dito sa Estero de la Reina. Ito, naglalagay ng booster pump. Kita ang ano dito, ginagawa ng Pritil Market. Ah, ganito pa rin. Yan, wala pang actual na construction. Naglalagay ng mga piles. Hindi ko makita sa mapa kung anong pangalan nitong estero. Magandang araw po ulit sa inyo. Nasa ano tayo ngayon? Tayuman Street sa Tondo, Maynila. Puntahan natin ang ginagawang Pritil Market at Estero de Vitas na nakadugtong sa Estero de la Reina. Meron pala ang Jose Rizal Elementary School dito sa Tayuman. Naka Pure Gold Tayuman. Ayan. Andito lang yan. Puntahan natin. Meron naman palang gumagamit itong mga footbridge, mga estudyante, nakita ko. Pero bihira lang. Eh, pwede naman, pwede naman maglagay ng pedestrian lanes lang dito, eh, no? Ayan. Yung pupuntahan natin. Juan Luna Street na to. Intersection. Ayan. Juan Luna Street. Ayan. Ito yung Pritil Market. Pero dun tayo sa Juan Luna Street. Akyat tayo doon sa footbridge. Ito sigurado to, maraming mga barong-barong dati dito. Wala na. May nag-clearing sigurado dito.
Dalawang kalsada to. Juan Luna Street saka Nicolas Zamora Street. Ito na yung Estero de Vitas. Hindi kinaya yung tubig. Sobrang dami ng dalang tubig ng Super Typhoon Carina. Ayan. Kahit maglagay pa ng mga booster pump, bayan, hindi rin kaya. Kaya tayo dito sa footbridge. Ayan. Kita ang ano dito, ginagawa ng Pritil Market. Ah, ganito pa rin. Yan, wala pang actual na construction. Ayan. Pinatag pa lang saka tinaasan. Ayan. Nandun ang temporaring mga tindahan. Palengke. Ayan. Ito yung Estero de Vitas. Ayun, yung mga basura. Ayan. Wala pa pala ginagawa. Ayan. Yung katabi lang niya ang Estero de Vitas. Lusot yan hanggang dun. Papuntang Radial ten. Ayan. Meron namang ginagawang mga flood control, mga kabayan. Marami. Ayan. Sobrang dami nga lang talaga ng tubig na dala. Hindi na kaya. Ayan, meron pang booster pump. May floodgates pa. Ganito pa rin. Ayan, Jollibee. Ito yung Juan Luna Street at Zamora Street. Papunta yan ng Recto. Ayan. Ito.
Hmm. Ito yung Tayuman Street. Ito yung papuntang C three Road sa Caloocan City. Ayan. Ito yung isa sa pinakamalaking project na nakita ko para sa flood control. Yan. Dito sa Estero de la Reina. Ito, naglalagay ng booster pump. Dalawa to. Hmm. Ayan. Ito, meron ng retention wall. Ang daming mga basura. Yun pa oh. Ang dami pa mga excavator. Hmm. Wala talaga magdadaan dito mga kabayan, no? Bihira lang. Parang ang nipis lang nung mm, metal sheet na ginamit. Kakatakot dumaan. Ayan. At kaya nahinto yung ano dito, gawa dito. Di pa pala nag-uumpisa ng mga kabayan. Nandito yung temporary palengke ng Pritil. Ayan.
Ma'am, sakay ka, ma'am.
Ayan. Palengke. Tabi lang siya ng Jollibee. Ito, yung Jollibee Pritil. Wasak-wasak pa yung Center Island. Ito yung ginagawa pa. Wellness Center. Ayun.
Di pa pala tapos. Ito na ngayon. Nasa pagitan siya ng dalawang kalsada. Lumigo dito. Ito na. Gasolinahan. Construction pa sa kabila. Ayun pa. Meron pa ako isa nakita ko na doon. Ginagawang estero. Ngayon ko lang nakita yan. Katabi lang ng ano, ng Puregold Tayuman. Ito, tingnan natin. Ayan. Ito na. Estero de la Reina. Hinahanda pa lang yung mga conveyors. Hmm. Hmm. Pa. Ayan. Naglalagay ng piles. Ito pa. Ito na. Tayuman Street naman tong intersection. Hindi yung nakita ko. Ayan po. Yun meron dito. Ginagawa rin pala dito. Ayan. Ito.
Yan. Naglalagay ng mga piles. Ayan. Pagkabila pala, no? Ang ano dito, mga estero. Mga kabayan, no? Ito yung Juan Luna Street. Ayan, may estero pa dito. Nasa gilid ng Puregold Tayuman. Hindi ko talaga alam na meron pa dito na estero. Ayan. May pasok na ang mga eskwelahan. Ayan. Thank you for watching mga kabayan. Hmm, yan na.